Ginugunita ng mga masugid na deboto ang pista ni Santa Filomena tuwing buwan ng Agosto. Si Santa Filomena ang patron ng mga sanggol at kabataan. Ipinagdiriwang ang kapistahan ng Birhen at Martir dahil sa napakabisang pamamagitan at tulong nito sa lahat ng mga tumatawag. Sa totoo lang, mas maraming milagrong naitala kesa mga datong nakalap tungkol sa tanyag na dalaga na pumanaw sa murang edad. Ayon sa kasaysayan, si Santa Filomena ay anak ng isang Gregong hari na naging Kristiyano kasama ng kanyang kabiyak at buong pamilya. Nanumpa sa Diyos na mananatiling birhen si Filomena. Mula sa kanyang pagkabata, nagustuhan siya ng emperador at nang tumanggi ito, isinailalim si Filomena sa serye ng mga pagdurusa. Sa huli, pinapugutan si Filomena ng emperador. Ayon sa kwento, naganap ang pagpuputol ng ulo nito Agosto 10, taong 304, sa ganap na ikatlo ng hapon, katulad ng oras ng pagkamatay ng Panginoon. Dahil rito, tinukoy ng mga sagisag ng kanyang pagkamartir ang dalawang angkla, tatlong mga palaso na simbolo ng kanyang martiryo. Matapos pumanaw si Filomena, lumaganap ang debosyon sa kanya. Enero 1831 nang inihayag siya bilang santa ni Papa Gregorio XVI. Mula 1937 hanggang 1961, pinayagan ang pagdiriwang ng kanyang kapistahang liturhiko para sa ilang mga lugar. Ngunit hindi ito nasama sa pangkalahatang kalendaryong Romano ng simbahan noong 1961, panahon ng Vatican II. Natuklasan ang mga labi ni Santa Filomena taong 1802 sa katakumba sa Via Salaria Nova, Italy. Bagamat wala na sa kalendaryo ang pista ng Santa, patuloy ang pagdiriwang ng mga deboto alinsunod sa tradisyon ng mga santong may malalim na pamamagitan at pamimintuho sa Birhen at Martir ng simbahan. Ilan sa mga may masidhing pagmamahal at debosyon kay Santa Filomena na pintakasi rin ng Iglesia Katolika ay sina San Juan Maria Vianney, Santa Pauline Jaricot, San Padre Damian ng Molokai, San Pedro Julian Eymard, San Pedro Chanel, San Antonio Maria Claret, Santa Madeleine Sophie Barat, Santa Euphrasia Pelletier, San Juan Nepomuceno Neumann, at Beata Ana Maria Taigi. Sa kasalukuyan, walang pagbabawal ang simbahan, hindi katulad sa Lipa. Sa litaw na debosyon kay Santa Filomena at wala ring kautusan sa pagsususpindi nito. Ayon sa ilan, ito ay gawa ng demonyo. Sa katunayan, sa Mugnano del Cardinale sa Diocese ng Nola, patuloy ang pagbuhos ng mga deboto at mga milagro ng Santa. Hanggang sa ngayon, nananatiling buhay ang paniniwala kay Santa Filomena bilang pinakamakapangyarihang tagapamagitan, depensa ng mga deboto. Kung hindi totoong may Santa Filomena, bakit dalawang beses nagpadala sa dambana ni Santa Filomena ng mga relikya nito si San Juan Pablo II? Inihahandog namin sa inyo ang pagbabasbas ng cincture ni Santa Filomena. Blessing of Cincture of Saint Philomena. Our help is in the name of the Lord who made heaven and earth. The Lord be with you and with your spirit. Let us pray. Lord Jesus Christ, we beg you to bless this cincture and grant that they who are to wear it may, by the protection of Saint Philomena, Virgin and Martyr, be shielded from every danger and obtain health of body and soul, who lives and reigns forever and ever. Amen. Let us do the virtual investiture of the Saint Philomena cincture. Receive this cord about thy loins, so that they may be girded in token of moderation, purity, and chastity. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sanctus. Amen. Saint Philomena, Virgin and Martyr, pray for us, that through your powerful intercession we may obtain purity of mind and heart, which leads to the perfect love of God. Amen. God bless you.